Cute-cute talaga ng aking mga pusa. Na-appear pa sila. Marunong na tumayo. O, diba? Tingnan nyo guys, tatayo. Tapos appear. O, appear, appear. <laughs> Tapos paampi sa kanyang nanay. Yan, yung mga nanay na paantok-antok. Yan, si Ono. Si Ono ang pangalan yan, guys. Huwag niyo bod. Ayan, si Margarita. Ewan ko ba anong ginawa nila. Bakit? Nakapila talaga sila. Merong linyada ng kung sino tawagin. First come, first serve ang sa lista. Una si Ono, sunod si Marga, sunod si Marco. O, nabuisit si Marco, tinututan si <laughs> Marga. Ito naman si Bukay, ayan, makulit. Ayan, si Batik, siging pangulit. Ito naman si Gray, nangalabit si Gray, kinalabit si Third. <laughs> Yan, kinalabit si Third. Sabay tago. Ayan. Ito si Bukay, oh. Kahit mag-isa lang siya, guys, kaya niya maglaro. Peaceful ang life ni Bukay kasi kahit mag-isa lang siya, happy na siya. Ito naman, ang number one na makulit. Yan, pero malambing siya, guys. Pag yan, ano, talaga mga labit din niya siya. Makipag-apir, hahawak sa kamay. Oh, di ba? <laughs> Di ba? Malambing yan siya, guys. Pag tinawag mo, oh, ito naman isa, makulit. Gustong tanayin yung payong. Di naman. <laughs> Nabibigatan naman siya sa payong. Oh, eh, gano'n ang magmay alaga, guys. Nakakalibang, kakausapin mo mag-isa. Ikaw na may-ari, para ka rin, ano, ayan, nakaparin. <laughs> Naghintay ako, magulo na yung isa. Nagparig. O, saan pa kayo? Sila lang ang tauhan ng aking pamamahay bukod sa mga anak. Ayan sila. O, yung isa naman, pagkatapos tumalon, pagod, umupo, tapos pag tinawag mo, tingin agad siya.
Teka. Oy.
Arga. Uy. <laughs> Patulog-tulog, murag kurik. Okay guys, oh. Oh, ba't ka umalis? Oh, ito may dalawa guys, oh. Yan. Batik! Lapit ka dito. Dito si Gray, oh, tsaka si Bukay. Oh, di ba? Cute nila, guys. Ito naman si Bukay. Bukay! Ito naman si Gray. Gray! Gray! Ito naman si Bukay. Oh, up. Hands, ano Bukay? Hawak, hawak. Dali na. Oh, ikaw na lang, Gray. Hawak, Gray. Hawak kamay, Gray. Dali. <laughs> Wala kayo kay ano. Oh, batik, hawak batik, oh. Batik, hawak. Dali na.